Ayan. Maamo pa naman sila mga idol. Tingnan nyo, sa akin talaga yan. Oh, tingnan mo yung kuha nila. Yung Oh. So mga idol, magandang araw sa inyo mga idol. Bale mga idol, natutuwa ko ngayon kasi 'di ba nga halos wala akong update kay wacky. Wala akong update kay wacky at kay Aki. So ngayon, natutuwa ako ngayon kasi bumalik si wacky na ilang linggo na hindi ko siya nakita dito. Si wacky lang yung bumalik, si Aki wala, di ko pa na kuan. Sana bumalik din. So andito siya, papakita ko sa inyo ngayon. Andito ngayon. Parang busog ata to kasi ayaw bumaba. So ngayon ko lang nakita, linggo ngayon. Linggo. So pag uwi ko galing ako ng baryo, pumunta ako ng baryo. Pagdating ko dito, andito na si Aki. Ano mga idol, oh. Oh, ayan. Ang pagbabalik ni wacky. Ak! Ak! Sigurado yan mga idol, si wacky yan. Kasi tingnan nyo naman yung nilagay kong yung parang porsera sa kanya. Ayan. Kita nyo. Oh. So, ayan mga idol, oh. Ewan ko mga idol kung magpapakonto pa to sa akin, magpapahuli pa. Lapit ka, lapit. Ayan. Ak, ak. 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 Kukuha muna ako ng pagkain niya. Yung pinapakain ko sa kanila pala, yung feeds. Bale, ilang linggo na hindi ko sila nakita dito. So, kala ko nga lumayas na. So, kasi may mga pumupunta dito itong uwak, kala ko sila. Pero, hindi pala. So, ngayon, dito na talaga siya. Ayan. Oh. Ak, ak. So, stay tuned lang. Kukuha muna ako ng, so, videoan mo lang muna. Kukuha ako ng pagkain nila. Ak. Ak, ak. Ayun na mga idol, sa taas.
Ayun o. Ak, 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 ak. Ak, ak. Bale mga idol, mataas na kasi yung lumipad kasi yung pakpak niya, kompleto na talaga yan. Ayun o, doon. Pinakamataas na o. May dalang kahoy. Mangingitlog na siguro yung wak na yan. <laughs> Ang problema, wala na. Ang problema, wala na dito yung isa mga idol. Si Aki. Wala na si Aki. Si Wacky na lang yung kuan. Parang nalilito ako sa dalawa mga idol. Parang nalilito ako sa pangalan nila eh. Basta, wala na dito yung isa. Parang yung babae mga idol yung wala dito. Si Aki. Yung wala. Ano? So dito, dai, pakita mo dai. Ayaw pa bumaba. Busog siguro yan mga idol. Ak, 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 ak. So, ayan, ayan, ayan. Ayan, nasa may mangga. Oh. Ak, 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 ak. Ak. Busog lang yan mga idol, kaya ayaw magpahuli. Bali ilang linggo ko silang hindi nakita. Ilang linggo, pero yun, natutuwa ako dahil bumalik. Pero sigurado yun mga idol, yung isa babalik din yun. So update ko na lang kayo pag bumalik si Wacky. Nalilito ko sa dalawa kung ano, saan yung pang Aki-Waki ba to. Basta, nalilito na ako sa kanila kasi ilang linggo nga hindi ko sila nakita dito. Kaya ngayon ko lang din sila na-update sa inyo. Mga idol, oh. Maamo pa naman mga idol, hindi pa naman umaalis. So nanginginain lang siguro to kung saan manginain. Ayan, maamo pa naman sila mga idol. Tingnan nyo, sa akin talaga yan. Oh, tingnan mo yung kuha nila, yung singsing na nilagay ko sa kanila. Ayan. Ang pagbabalik, welcome back, Aki. O Awaki. <laughs> Nalilito ako sa pangalan ng dalawa. Tuwang-tuwang wako ah. Tuwang-tuwa siya na nakabalik na siya. Ilang linggo kayong nawala, ak. Ba't mo iniwan si Aki? Ba't di mo kasama? Sana makabalik yun mga idol. Update ko kayo mga idol pag bumalik yun. So ito, sana hindi pa to umalis kasi dito naman to pag bumabalik dito, pinapakain ko naman.
So ngayon, ayaw bumaba. Kinuha ko ng pagkain, ayaw bumaba. Busog siguro to. Magaling na tong maghunting mga idol. Sigurado yan kasi busog. O, tingnan nyo naman yung katawan niya. O. Ayun. Ayun na. Ayan na. Tingnan nyo naman yung katawan niya. O. Siguradong matataba kasi sa katawan pa lang, oh. Ak, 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 ak. Kung ano to sila mga idol, mga isa't kalahating taon na to. Hindi pa rin sila nangingitlog. Ewan ko yung isa kung saan na. Sana bumalik din yon. Tuwang-tuwa siya, nakabalik siya eh. Tuwang-tuwa niya nakita niya ako. Ak, ak. Pero ayaw na magpahuli. Oh, ayun. Ak, ak. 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 Ilang linggong nawala, ngayon lang bumalik. Grabe ka ake. Ak. Update ko na lang kayo pag bumalik yung isa. Oh, tingnan nyo yung balahibo niya dati. Kumpara niyo kung updated kayo kay Wacky at Aki yung mga dati nilang balahibo. Ngayon napakaganda ng balahibo niya. Oh, sigurado babalik din yun. Oh, may nakitang palaka mga idol oh. Ayan. Palaka pala, kumakain pala sila ng palaka. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, palaka yan. Pinatay niya yung palaka oh. Oh, oh. Oh, yan. Yan. Oh. Palaka pala yung hinahunting nila. Oh, tingnan natin ha kung kakainin niya. Kaya pala busog to. Oh, kawawa yung palaka oh. Oh. <laughs> Palaka, nakita yung palaka ah. Wala.
Kakainin siguro niya yan mga idol. Hayaan ko lang yan mga idol. Hayaan na muna natin siya kung kakainin niya yan. So ayan sa mga idol. Kinakain niya yung palaka. Ayan. Siguro yan yung <laughs> mga kinakain nila pag umaalis sila dito. So hayaan na lang natin. So update ko na lang kayo mga idol pag nakita ulit natin si Wacky. Pag bumalik dito, so update ko na lang kayo. So pasensya na, medyo nalilito ako sa pangalan ng dalawa, Aki Wacky. Basta sila naman kasi yung dalawa na halos para pangalan naman nila yan. Medyo nalilito lang ako. So mga idol, update ko na lang kayo sa dalawa. Siya nga pala mga idol, pasupport naman mga idol, Kuys Bin TV. So pasupport naman mga idol. Isa yan sa mga vlogger dito sa amin. So sinusuportan ko din kasi mga kababata ko. So marami pa kaming content na gagawin dito mismo sa amin, sa mga yung pamumuhay dito sa amin, yung panginhas, lahat-lahat ng hanap buhay dito sa amin, papasukin namin dahil andyan sila. So kaya nga minsan medyo bored din ako mag-vlog kasi ako lang mag-isa. So natutuwa ako dahil andito sila, may mga kasama ako sa pagbablog. So pasupport sa channel nila mga idol, monetize na din sila. So pasupport na din sa channel nila, Kuys Vin TV. At shout na rin kay Jackson Ngipan at kay Ma'am Annabel. So Ma'am Annabel, shoutout sa iyo. At shout na din kay Barako Boles. Ayan, pasupport mga idol, Barako Boles, Mighty Cup Game Farm, Pugi Tari Maker, at kay Imboy Oragon TV. So pasupport pa rin mga idol kay Imboy Oragon TV kahit yun nga kung updated kayo sa kanya. Ako updated ako kay Imboy kasi isa rin sa sinusuportahan ko. Updated ako sa kanya, lahat ng mga video na pinapanood ko yan. Kaso nga lang medyo hindi ako mahilig mag-comment, yun lang, hindi ako mahilig mag-comment. Kaya siguro nakukuha nila na parang hindi ako nanonood. So yun, pero updated ako sa kanya. Kahit wala na si Bagwis, yun, kinuha na nga ng DNR, pinakawalan. So sana suportahan nyo pa rin yung channel niya at kay Ma'am Chewy Official. So pasuporta na sa channel nila mga idol. So yun, hanggang dito lang muna ang video natin. So update ko na lang kayo pag bumalik na si Aki.